Hello po, magandang araw po sa inyo o hapon na ngayon. Magandang hapon po sa inyo doon sa mga katatang dyan, sa mga kananang, doon sa mga tulad kong mga matatanda na na nag, nangangarap pa rin na kinakaya pa rin mag-vlog kahit matanda na ay umaasa pa rin na sana ay mapansin tayo sa YouTube. Ma- mahirap man gumawa ng mga video pero umaasa katulad nating mga matanda na, mga wala pang ano mukha. Kasi yung mga sumisikat kahit ano, kahit matanda na pero maganda pa rin, gwapo, ayun ang mga pinapansin ng mga manunood. <clears throat> At kung pangit ka naman ay kailangan tumulong ka sa iyong kapwa o di ba? Paano tayong mga mahirap na wala tayong maitulong sa kanila? Pag kasi mga ganun na tumutulong ka sa mga mahirap at bibidyohan mo, ayun, boom, malaking <clears throat> ano, maraming nanonood. Pero paano tayong mga mahirap na walang pera, di ba? Na umaasa lang doon sa mga kung ano-anong video para tayo may mai-upload, ay paano na tayo, di ba? Pero umaasa pa rin tayo na sana ay mapansin tayo ni YouTube at sana ay yung mga video natin ay ano, yung i-recommend na kahit ano ba itong mga pinagagawa natin, di ba? Ah, doon nga pala po sa nagtatanong kung ako'y monetize na sa YouTube at kung ako'y sumasahod na, hindi pa po. Hindi pa po ako na-monetize. Wala pa rin po akong sinasahod kahit singkong duling. At magtatatlong taon na po ako nag, nag, ano, nag YouTube, nagbibideo. At ikukwento ko lang sa inyo, ano, nung, nung ako'y nag-umpisa, <clears throat> halos mag-iisang taon na, ay hindi ko pa naaabot yung three thousand, ah, one thousand subscriber. Di lalo na yung watch hour. Wala, hindi ko maabot yung four thousand watch hour sa long form video. At mag-isang taon na ay wala pa rin, pero ano, naabot ko naman siya, mag-iisang taon ay naabot ko siya ng one thousand subscriber. At siguro yung mga ilang araw na lang ay mag-iisang taon na ako sa YouTube ay saka ko naabot yung one thousand subscriber. Pero yung watch hour, wala, hindi ko naabot. Siguro umabot lang ako sa mga two thousand nine hundred, two thousand one hundred watch hour, kaya bagsak pa rin. Kaya nung mag-iisang taon na Inabot ako ng isang taon, yung watch hour ko unti-unti nang bumagsak. Pababa ng pababa. Dahil pala yung kung ano yung <clears throat> uh, total views mo noong araw na yon, pag nakaisang taon ka na ha, ay ibinabawas ni YouTube araw-araw kung ilan yung nakuha mong watch hour dun sa araw na yon ay binabawas ni YouTube. Kaya yung aking video ay, ay yung aking watch hour ay bagsak, pababa ng pababa ng pababa. Tapos nung na ano ko yun, na parang sa pakiramdam baga ay wala ng pag-asa. Kaya medyo laylo, hindi ako masyadong gumawa ng mga ano short vid, ah, ng mga long form video dahil tapos siyempre kailangan mo pang ng load para mai-upload mo. Pag wala kasing load na medyo malaki ay hindi mo mai-upload yung mga video mo. Hirap ng ganun ano, di ba? Tapos <clears throat> doon ako pumunta naman sa kabila, doon sa Facebook. Tapos ah, wala ring nangyari. Kaya bumalik ako sa YouTube. Ah, tapos nung bumalik ako sa YouTube, trinay ko na mag-upload ng mga short video lang. Kasi madali nang i-upload yung short video eh. May ano ka lang, may Surf saya twenty, maka-upload ka na ng short video. Mga two days na yun, ma-upload mo yung short video. Kaya short video lang yung aking ginawa. Tapos ha, ang ginawa ko naman, halos araw-araw akong guma- nag-a-upload ng short video. Uh, halos gabi-gabi. One short video ang ina-upload ko gabi-gabi. Hanggang sa ba nakikita ko na tumataas yung views, umabot ng ten thousand views. Tapos dun sa mga one short video ko ay may mga nagsusubscribe, uh, mga tatlo, halos nung una ay araw-araw ay may tatlong subscriber, di okay na yon, may dagdag subscriber na rin. Tapos hanggang sa umaabot na ng one hundred subscriber, ay di ang saya, di tinuloy-tuloy ko na lang. Tapos yung mga short video ko, nilagyan ko ng mga caption na parang mga matatalinhagang salita ng mga tula, yung mga ganun-ganun, eh di sabay gumagawa ako ng mga background na video. Eh di ayun, medyo tumataas na yung mga views.
Tapos ano, ang, ang ano ko lang naman dun ay hindi, iba pala yung count ng short video dun sa long form video. Kaya hindi ko pa rin makuha yung ano, yung four thousand watts hour. Iba pala yung count noong short video sa long form video. Kaya uh, ginawa ko, gumawa naman ako ng kaunting uh, isang bisis, isang linggo nag long form video ako. Ay yun naman, unti naman na nanonood, mga twenty views lang, wala na, parang nawala na. Buhat nung kasi nung bumalik ako, na hindi lang naman ako nakaranas ng ganyan. Kasi tinitingnan ko rin yung mga video ng iba, talagang ang baba ng views. Hindi lang naman ako, lalo na ako na yung video ko ay hindi masyadong sikat. Kaya maabot lang mga ten views, uh, twenty views. Tapos ayun, nag-concentrate lang ako dun sa short video. Tapos nung ginawa, ginawan ko ng mga matatalinghagang salita, nilagyan ko ng mga caption na gayon. Ayun, may isang short video ako na nag-boom bigla. Yang doon sa isang short video ko, nag uh, tumaas yung views, umabot ng seven hundred thousand views. Tapos doon sa isang short video ko, ko na yun ay nakakuha ako ng one thousand mahigit na subscriber. Uh, pag pala nagustuhan ng mga manunood yung isang short video mo, kahit sa isang short video lang ay makakakuha ka na ng one thousand subscriber sa loob lang ng isang buwan yun. Ay naka one thousand subscriber na ako at ngayon ay nadadagdagan pa. Pero ang problema nga, hindi ko pa rin nakukuha yung ano, yung four thousand watts hour hanggang sa baba na, bumababa nang bumababa na. Tapos yung doon sa short video naman, may ano doon, kailangan mong ma-reach yata yung three million views bago ka yata ma-monetize doon. Ay hindi ko pa rin nakukuha ngayon yung three million views. Pero kaunti na lang, mga siguro naka two point eight million na. Pero kaunti na lang. Kaya lang ah, parang aabutin na wari ako ng sa loob ng ninety days yata yun eh. Parang ako'y aabutin na ng ninety days yata. Eh di pag naka ninety days na yun, ay di babagsak na rin yun. <laughs> Kaya hindi ko alam. Bahala na si Batman, bahala na si God kung ibibigay sa akin o hindi. Kaya doon sa mga uh, nanonood ng aking mga short video, ay thank you. Dahil Yung ano naman, yung pangarap ko naman ay hindi ko matutupad kung hindi dahil sa inyo, kung hindi niyo pinapanood yung aking mga video. Kaya nagti-thank you ako kahit ako'y hindi siguro ma-monetize ay okay. At saka nakita ko na maraming nagmamahal pala sa akin. Sa mga caption na nilalagay ko ay maraming nagko-comment na ano, magaganda. Yung para bang ano, nagbibigay ng inspirasyon pa rin sa akin. Kaya thank you. Yun lang po ang aking karanasan dito sa YouTube sa pagbablog. Kaya umaasa pa rin ako sa tulong ninyo po. Thank you po sa mga subscribers, sa mga walang sawang nanonood ng aking mga short video. Sana tulungan nyo rin akong panoorin yung mga nakaraan kong video, long form video, para dagdag ano pa rin, dagdag watch hour pa rin dun sa akin. Yan po. At thank you po, thank you. Bahala na po si God ang magsukli, magbalik sa inyo ng mga ibinigay nyo sa akin. Thank you po. Yan lang po. Bye-bye. Thank you.